Ah, good morning. <laughs> And shout out po sa inyo lahat at uh, magandang umaga na naman sa inyo lahat. Samahan nyo na naman akong pumasok sa aking <clears throat> trabaho. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Aba, mayroong nagparking ng sasakyan na dito ah. Ano? Umabot na dito sa taas yung kanyang sasakyan. <laughs> Wala, wala sigurong pagparkan doon sa labas. Kaya ipinark niya dito. <laughs> Oh, di ba? Ayan, inakyat na dito, baka kunin naman daw dun sa labas. Ayan, episode natin. Samahan nyo na naman akong pumasok sa aking trabaho. Oras natin mga post natin dyan is four thirty ng umaga. Alas singko ang ating pasok. Madaling araw. Ay. Ganito lagi ang ating uh, pasok. Papuntang trabaho. Alright, maraming maraming salamat po ulit sa mga inyong uh, suporta, no? Ayan, shout out po sa inyo lahat. At dito na tayo sa elevator. Ayan. <laughs> Siyempre, ground floor. <laughs> Alright. Paano kaya kung mayroon bigla dyan, ano? <laughs> Bulaga! <laughs> Hindi lang naman ako ang makakakita, pati na rin kayo. <laughs> Kaya ako nag-video ngayon kasi alam nyo is lumang building na ito eh. Baka mamaya mayroong magpakita banda dyan eh. Eh, bigla dyan eh. Ayan, shout out po sa inyo lahat. So, andito na tayo sa labas. Okay, madilim-dilim pa mga boss. Mag alas singko pala eh, four thirty pa lang. Lagi ang ating labas, yan. Oh. <laughs> Madilim pa no at mahamog. Ayan, taglamig na ngayon dito. Winter season na. Okay. Winter season na dito mga folks. Right, so andito na tayo sa labas. <laughs> Bali, uh, <clears throat> naglalakad na tayo. Alam nyo mga folks natin dyan, yung last na aking premiere is uh, parang may phobia na ako uh, mag-vlog. <laughs> Pero hindi naman yun dito eh. Doon sa bandang uh, kwan, sa Dubai. Nung nagpunta ako sa sa uh, R B S, meaning na R B S is a uh, retail business uh, school ng uh, Carrefour.
May nakuhanan ako ng isang uh, kuan, may nakuhanan ako ng isang uh, sasakyan. At yung nagmamaneho dun is uh, isang babae. At sinabi niya sa akin is uh, nakuhanan ko daw yung, bakit ko daw siya kinukuhanan ng video. <laughs> Ayan. So ganito na lang tayo mag-vlog sa gabi para walang magreklamo. So tara. Ito ang ating dinadaanan ngayon. Ah, diba? Gabi pa. At doon is mayroong kuan, mayroong building na puno ng puno ng uh, pailaw. Yan, napakatahimik pa kasi mag-alas singko na siguro itong oras na to. Hindi naman masyadong hassle yung paglalakad natin dito ng mga box kasi sa uh, wala naman mga uh, kuan dito. Wala naman mga loko-loko. Meron naman siguro kaso madalang lang yung mga loko-lokong kuan dito. Ayan, panibago na naman sila ng mga tanim. Walking distance lang naman yung ating uh, pinapasukan. Kaya di naman tayo masyadong nahihirapan. Kaso nga lang is uh, yung ating tinitirahan ngayon is uh, hindi tayo makapag-ingay sapagkat is uh, nagpapahinga na rin ang ating mga kasama. Alright, shout out po sa inyo lahat dyan at uh, magandang magandang umaga po. At uh, samahan nyo po ako ngayon na papasok na naman sa aking trabaho. Ganito araw-araw ang aking uh, pasok papuntang uh, maghanap buhay. Diba? Actually is hindi na hanap buhay. Hanap patay na. <laughs> Hanap patay na kasi ang daming trabaho, ang daming mga ginagawa. Pagkatapos, During, uh, during work, work hour, hindi mo mararamdaman yung pagod. <laughs> Pero pag uh, nakauwi na, dyan mo lang mararamdaman. <clears throat> Right, pansin ninyo mga folks. Ayan. Ayan, punong-puno ng pailaw itong building na ito. Actually, hindi lang yung building na yan ang punong-puno ng pailaw. Mayroon pang mga building dito na pinailawan nila. Ayan. Nilagyan nila ng pailaw. Pansin ninyo is mayroong kulay green, black, red, at puti. Puti ba yan? Ah, ah puti. Ayan po is uh, mayroong uh, meron siyang uh, nire-represent. Ayan. Nire-represent niya po yan po yung kulay ng kanilang uh, bandila dito sa U A E. Ah. Ayan, sarado pa si Kwan, sarado pa yung Carrefour. Meron pa mga pailaw, ayun, nandun pa oh. Pinailawan yung mga building doon sa may banda roon, diba? Actually is uh, ilang araw na lang is uh, magse-celebrate na naman ang uh, U A E ng kanilang uh, National Day. So happy National Day sa buong sa bansang U A E. Ayan, ang ganda oh, diba? Oh. Puno na naman ng pailaw yan. Happy National Day sa kanila. At sa, sa atin na rin kasi dito na tayo nakatira eh. <laughs> Ayan, diyan, diyan po tayo nagtatrabaho sa Carrefour na yan. Ayan, shout out po sa mga nanonood ngayon. At uh, maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood sa ating videos at sa mga silent viewer natin. Thank you po sa inyo lahat. Mahamog na mga folks, kaya ganyan po. Medyo malabo ang ating camera. At yun na yung ating uh, isang kasama, nagbisikleta na. <laughs> Bili na rin kaya ako ng Mercedes-Benz, no? Dalawang gulong. <laughs> Dalawang gulong Mercedes-Benz. Yan, at malapit na nga tayong uh, makarating sa ating destinasyon.
Right, salamat po ulit sa inyong uh, panonood sa ating uh, premiere na naman ngayong araw. Pang update lang ito. At yung isa nating kasama is wala pa. Bali, dyan siya nanggagaling. Doon sa building na yon. Ayan, sa building na yan, dyan siya nanggagaling. Kasama natin araw-araw na pumapasok ng alas singko. Yan. Kung natatandaan ninyo yung nanggugupit sa akin, yun lagi ang aking kasama pag umaga. Alright, so pansamantala kong puputulin ang video na ito kasi is medyo madilim na dito. Diyan muna kayo ha. Enjoy nyo lang yung panonood ng ating video. Alright, dito na tayo sa loob. <laughs> Yala, Latif. At uh, papunta na kami sa aming locker para magbihis.
Half, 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 half.
Up, up. Oh. <laughs> Good morning.
Good morning, guys. How are you?
<laughs> At ito na aming locker ngayon. <sighs> How is yesterday? Huh? How is yesterday?
Sir?
How is yesterday? Too much customer?
No, not too much.
<laughs>
Yeah, I'm working inside. Wallah because I transfer all this item.
Ah. Bali, palit na kami ng sapatos. Ah, safety shoes kasi bawal uh, pumasok doon sa loob na walang safety shoes. Sa Abdalatif, mapi safety shoes, mamno ah. Ah, mamno, bawal. <laughs> Pag sinabing mamno, bawal. Ayan. So, shout out po sa inyo lahat. At dito ko naman tatapusin ang ating uh, raw vlog na naman ngayong araw. Good morning po sa inyo lahat. At uh, maraming maraming salamat sa inyong laging panonood. Bye-bye po.